Isang maulang araw po sa ating lahat. For today's video, tayo po ay magkakatay ng native na manok at magluluto po tayo ng masarap na tinola. So ayan nga guys, nagkatay po ako at hindi ko po niluto lahat. Sayang kung hindi ko sana kinatay, mangingitlog na bukas. Pero hindi naman talaga nakalaan na mangingitlog pang ulam, kaya sorry na lang. So ayan nga guys, at pinakuluan ko muna, nilagyan ko ng maraming luya at noong kumulo na, yung mantika na nanggaling doon sa karne ng manok ay tinanggal ko at yun yung ginamit ko para igisa ko ng rikado itong native na manok. So ayan nga guys, iniscoop ko at yun yung ginamit natin para igisa natin ang bawang, lalagyan ng maraming luya. Kahit na kanina nilagyan ko na ng maraming luya, pero maganda kasi ang native na manok na maraming luya. So naglagay pa rin tayo ng luya at sibuyas. So ayan nga guys, pag naluto na yung ating mga rikado ay saka natin ilalagay yung ating pinakuluan na karne ng native na manok. So hinati ko yan guys, hindi ko niluto lahat gawa ng tatlo lang kami na nandito ngayon sa aming rest house, kaya sayang naman kung lulutuin ko na hindi namin makakain lahat. At saka nagkukontrol ako, ayoko na mapakain ng marami si sir, dapat control lang, kaya hindi ko niluto lahat guys. So ayan na nga, nilalagay ko na yung pinakuluan na karne ng native na manok at halu-haluin lang natin. Pwede natin yang lagyan ng patis para yun po ang pampalasa natin. No need na maglagay tayo ng kung ano-anong mga panlasa kasi ang native na manok talagang natural na malasa po yan. So ayan nga, hayaan natin na lumabas yung mantika niya, maluluto yung manok sa pamamagitan ng kanyang sariling mantika para lalong lumabas ang lasa. So ayan nga guys, habang ginigisa natin at pinapalabas ang lasa ay nagpapakulo na ako ng tubig para yun mamaya ang isasabaw na natin. Kasi lagi ninyong tandaan, pag nagluluto po tayo, dapat hot water nang ilalagay. Tignan nyo guys, ang daming mga mantika na uh, hindi ko nilagay mula doon sa pinagpakuluan dahil sobra na kung ilalagay ko. Actually, pag lumabas mamaya yung mantika nito, tatanggalin pa natin para hindi natin makain. So, yung iba pwede nilang itago para sa future use na panggisa, pero sa akin, no need na. Eh, tatapon na natin dahil masyadong mataba. Hindi po maganda ang sobrang mataba. So, ayan nga guys, nilagay na natin yung kumukulong tubig at papakuluan natin ito ng tansya ko nasa dalawang oras o mahigit pa para at least lumambot. Kasi iba po ang native na manok kaysa doon sa binibili natin sa palengke na mga Ni forty-five days ba tawag doon? Pero actually, hindi na forty-five days guys, eighteen days na lang pinapakain nila ng booster. So noong lumambot na yung ating manok, pagkalipas ng dalawang oras, nilagay na natin ang papaya. So ayan nga, pwede ang papaya, pwede rin po ang sayote kung ano pong available sa inyong mga lugar. Pero may nagbigay ng papaya eh. Yung nagtinda sa akin ng manok, nagbigay na rin ng papaya. So ayan nga, lumabas-labas na yung mantika at habang niluluto natin yung papaya ay pwede na nating scoop ulit yung mga mantika na lumabas dahil sobra talagang dilaw na dilaw. Yan ang patunay na native na manok. Ang tawag ni Sir Jan eh, manok na Bisaya. Eh hindi naman tayo Bisaya no, manok na Ilocana. Pero ang tawag natin ay native. So ayan nga guys, ini-scoop ko para maging malusog ang aming pagkain. Ayaw ko pong pakainin si Sir ng sobrang matatabang pagkain dahil nakakatakot na na-stroke na siya minsan. So ayan nga guys, dahan-dahan natin natanggalin yung mga taba at mamaya ay ipa-finalize na natin na timplahin ng uh, patis at lagyan ng paminta. So ayan nga, at noong medyo matanggal-tanggal na yung mga mantika ay pwede na nating ilagay ang ating dahon ng malunggay na hinimay ni Sir. Dahil actually pinapakilos-kilos ko din siya para ma-exercise yung kanyang mga daliri. So ayan nga, napakasarap na tinola na native na manok, may papaya at may malunggay. Maraming salamat po sa panunood at naway pagpalain po kayo ng Panginoon na kung gaano niya kami pinagpapala ay ganun din na matamasa ninyo ang magandang buhay. So masarap na tanghalian po sa ating lahat. Thanks for watching.